Ako si
Ako si Elmer Sebastian Santos, nahalal bilang konsehal ng bayan ng Hagonoy, Bulacan, ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol
nahalal bilang ng bayan ng ay, ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
ang saligang batas ng Pilipinas, na ako'y nananalig at tatalima sa mga itinatagubilin nito.
na ako'y nananalig na tatalima sa mga itinatagubilin nito. Susundin ko ang mga batas at mga kautusang pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika
Susundin ko ang mga batas at mga kautosang pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng, ng Pilipinas at kusa at buong laya ko babalikatin ang pananagutang ito ng walang pasubali o hangaring umiwas.
at kusa at buong laya kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Mga kababayan,
Ngayon po, inaanyayahan si Cons Elmer Santos para po sa photo op. Kasama po ang kanyang may bahay na si Missus Quincy Santos, ang kanyang pong anak na si Fiona Santos at ang kanyang pamilya na sina Vener Santos, Letty Santos, Aida Comilang, Pete Sebastian, Edwin Santos, Marisa Santos, Sally at De Leon at pamilya.
Init.
Muli po palakpakan natin iginagalang Konsehal Elmer Sebastian Santos. At ngayon naman po, muli pong manunumpa ay isi iginagalang Michael Darwin M. Cruz na pinagkatiwalaan ng twenty thousand six hundred ninety-one na botante noong nakaraang halalan at nasa ika-anim na pwesto. Tubong Barangay San Pablo, si Konsehal Darwin ay Si Konsehal Darwin din ay naging Pangulo ng Federasyon ng Sangguniang Kabataan sa terminong Disyembre two thousand ten hanggang Nobyembre two thousand thirteen. Siya ay muling nabigyan ng pagkakataon maging kasapi ng Sangguniang Bayan ng Hagonoy at nasa ikatlong termino bilang konsehal mula noong twenty nineteen hanggang sa kasalukuyan. Siya po ay sasamahan ng kanyang pamilya sa kanyang panunumpa.
Na ano ka ba? Tungkod ka na ngayon. Ah, nung makita kita, ala ka pang ganyan eh.
Mga kababayan, ang panunumpa ni Ginagalang Michael Darwin M. Cruz. Panunumpa sa tungkulin. Ako si
Ako si Michael Darwin Mendoza Cruz, nahalal bilang konsehal ng bayan
nahalal bilang ng ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
Hagonoy, ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas, na ako'y nananalig at tatalima
na ako'y nananalig at tatalima sa mga itinatagubilin nito.
sa mga itinatagubilin nito.
Susundin ko ang mga batas at mga kautosang pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa at buong laya kong
Susundin ko ang mga batas at mga kautusan pinapairal ng mga mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa buong laya akong babalikatin ang pananagutang ito ng walang pasubali o hangaring umiwas.
babalikatin ang pananagutang ito ng walang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.